Good morning mga idol. Kaso hindi good morning ngayon sa papuntang Luzon. Sa Luzon. Malakas itong bagyo ngayon na si Uwan. Dito nga sa Leyte, oh, Carigara. Daplis lang eh. Malakas ang hangin. Kagabi pa. Kagabi pa, kagabi pa ito mga launa. Pero wala ganong ulan kagabi. Ngayon lang umaga medyo umulan-ulan na. Napakalakas nitong bagyo na ito mga idol. Kaya diyan sa Luzon, nako. Sana nakapaghanda na kayo. Yung mga hindi nagsilikas, nako. Delikado po talaga. Eh dito nga lang eh, napakalakas ng hangin kagabi. Eh ano lang ito, napakalayo nito. Ang tinutumbok nito ay Aurora sa Luzon. Pero kita nyo naman, napakalakas po ng hangin dito. Manaka-naka na lang dumadaan sa sasakyan. Dito po ako nagtago sa likod ng tindahan ko. Kasi dito po, ang lakas ng hangin galing dito. Ah, lakas na ng ulan mga idol. Oh. Grabe na ang lakas ng ulan. Oh, lakas ng hangin, di ba? Daplis lang yan, daplis. Hindi nga daplis, sobrang layo talaga dito sa Leyte ito. Pero ang lakas. Luzon! Aba! Ang hindi nakapaghanda, nakaw. Ililipad po talaga kayo. Sigurado. Uwan! Sa Tagalog, ulan.
Bisaya dialect po yung uwan. Ay, hindi nyo naiintindihan. Pero hindi lang po yan uwan. May kasama po yung hangin. Alas singko trenta ng umaga mga idol. Ayan. Leyte po ito ha, Leyte, Carigara. Kanina mga alas diyes, alas onse, parang may nakita kami doon na umapaw na yung tubig doon sa pantalan. Totoo ba yun mga idol? Ayan. Tatapos lang na tamaan yung Cebu. Dahil kay Tino. Pero yung pong nangyari sa Cebu, medyo ano pa lang yun. Maaaring malaki-laki na rin ang damage doon eh. Pero yung area, kung area ang pag-uusapan nitong yung lawak ng dadaanan nitong si Uwan, mas matindi po mga idol. Sa ngayon, medyo Visayas, Luzon, medyo sa takupan niya, medyo hindi na gaano ng Mindanao. Kaya, kung ang pag-uusapan ay yung magiging epekto nito pagkatapos sa Luzon, eh, expected nyo na po, expected na. Mababanaag mo na kung ano magiging resulta ng dadaanan nito. Sa mga uh, matitigas ang ulo na hindi ka nakikinig sa authority, ba, ay alam na, hindi ito biro, matatama sa Luzon. Noong nakaraang twelve years ago, Yolanda, dito tumama yun. Maraming hindi nakinig. So ano nangyari? Giba ang Tacloban.
Ang masaklap dito mga idol, yung masisintruhan ng mata, mahina yun. Yung sa gilid ng mata mga idol, kumbaga sa mata, yung itim ang sentro. Hindi pa gaano malakas yun. Yung ikot, yung kulay puti ang malakas, yung gilid ng mata. Yun po ang matindi mga idol. Yung sa mga ganitong pagkakataon na ano, lalo na yung mga kabahayan ay nasa gilid ng ilog. Mga kabahayan ay nasa ilalim ng maraming puno. Abay, medyo lumikas na kagad habang maaga pa. Sa ganitong oras, pwede bang lumikas dyan sa may Aurora? Aurora, Quezon. Papunta doon sa may ibabaw, sa north. Medyo hindi pa, malayo pa dyan, hindi pa lumalandfall. Kasi oh, kita mo nandito pa sa Leyte. Dumadaan pa lang ito sa Leyte mga idol. Oo, yun lang aking paalala. Ingat kayo dyan, ingat. At medyo tagilid ang panahon talaga. Okay. Update lang natin yan sa mangyayari ngayong, mangyayari ngayong panahon. Puro bagyo na lang inaabot natin. Ano ba nangyari? Ang kinakarma ng Pilipinas. Kinakarma ng Pilipinas sa dami ng mga problema normal political. Ayaw pa tumigil. Walang tumutulong na ibang bansa mga idol. Walang tumutulong, walang nagbibigay. Takot sila makurakot. Takot makurakot. Kukurakutin talaga. Yung pera ngayon ng Yolanda eh, bilyones, dolyares, mga idol. Kahit isang pako mga idol, hindi ako nabigyan dito. Ganun katindi mga idol, panahon ni Yolanda. Nag-audit mga idol, nag-audit. Sabi, kahit inodoro meron. Pero kahit isang pako, walang dumating. <laughs> Mga idol, ayaw na nilang mag-donate ng ibang bansa kasi ang dami dito sa Pilipinas mga kurakotista mga idol, kurakotista. Yan mga idol, lakas pa ng hangin, oh. Dito lang ako. Hindi ako lumalabas. Kasi maraming lumilipad na dahon, baka tayo tamaan mga idol.
Alas otso na ng umaga. Napakalakas ng hangin dito. Eh, lalo pa kaya dun sa Luzon ngayon mga idol. Bicol. Papuntang Aurora. Quezon, Aurora. Papuntang North. Tabi-tabi na yan, Quezon, Aurora. Tapos Tuguegarao. Tatawid. Sierra Madre, Ilocos. Ang lakas ngayon dyan. Malakas nga dito kahit na ano lang to eh. Malayo to. Malayo sa Baguio, Leyte ito eh. Pero kita nyo naman, oh. Oh. <laughs> Ang masama mga idol, iba, baha ng Cebu. Maraming nasira. Walang bansa na tumutulong mga idol. Matakot. Kukurakutin lang eh. Kukurakutin lang yung tulong kagaya nung nakaraang Yolanda dito, mga idol. Nasa ibang bansa ako noon. Ni isang pako, hindi nagbigay. Warak ang bahay ko. Ay yung thirteen years service benefit ko, ginastos ko sa bahay ko. Kasi wala po talaga kahit isang pako na binigay. Bilyones, dolyanes ang pera nung tulong mga idol. Panahon ng Yolanda. twelve years nga kahapon. November eight, kasi November nine na ngayon. Diba? Kaya kung ako sa ibang bansa, tumulong na lang sila. Pumunta sila rito, tulungan nila kung saan yung epektado. Huwag na nilang ibigay dun sa ano, gobyerno. Gagalit naman yung gobyerno, hindi nakipag-coordinate. Kukurakutin yun. Maniwala kayo sa akin, nandito ako sa Carigara, Leyte. Eh, eh, lapit-lapit lang ng Tacloban. Durog yan. Eh, durog dito. Lalo na dito, durog din. Doon. Ay, sa Tacloban. May kaspa, may ano, pero wala. Mahirap magtiwala. Kaya sa ibang bansa ayaw magtiwala, mga idol. Kanya-kanya na lang tayo sikap nito. Mahina lang naman ang ulan dito. Pero dun sa malapit talaga sa sentro, malakas ang ulan nito. Baka ngayon eh, sa mga oras na ito eh, binabayo na talaga sila ng gusto.
Parang ano na ngayon eh, sa panahon ngayon, parang sinusubukan na talaga itong gobyerno ng Pilipinas eh. Kasi ano eh, puro kawalang, kawalang hiyaan ang pinagagawa na sa mga tao, mga walang hiya. Medyo malayo na yung bagyo dito, pero ito pa rin. Malakas. Yung mga taga Luzon ngayon, hindi natin alam kung ano nangyayari. Bye!